Kung nagbabalak ka ng bumili ng Yamaha Sniper one fifty-five, isa sa mga napakaastig ang dating. Sporty ang looks at may mga advanced features na wala sa ibang underbone na motor, pero walang perfect na motor, kaya may mga minor issue din ang Sniper one fifty-five, kaya kung hindi mo pa alam, ang video na ito ay para sa'yo, panoorin mo hanggang dulo. Let's go, alamin natin ang pros and cons ng Sniper one fifty-five para malaman mo kung sulit ba siya para sa'yo mga boss. Mga advantages ng Sniper one fifty-five, sa makina ay mayroon single overhead cam, may liquid-cooled na kaya sa long rides hindi na mag-o-overheat ang makina. Equipped na rin ito ng assist and slipper clutch, kaya smooth na ang shifting at lalo na sa pagda-downshift. Naka-digital instrument panel na kaya kita mo na lahat ng impormasyon habang nagbabiyahe ka tulad ng speedometer, fuel gauge at marami pang iba, naka-L E D headlights at tail lights kaya maliwanag na sa daan. At mayroon din ito ng variable valve actuation kaya smooth sa mababang R P M pero malakas din sa hatawan, at kung mahilig ka sa long rides ay swak talaga ang Sniper one fifty-five sa'yo dahil naka-upright position na ang riders, hindi na mangalalay ang mga kamay at hindi na sasakit ang likod mo. Ang isa sa pinakamagandang ina-upgrade ng Sniper one fifty-five ay may anti-lock brake system na ito sa R variant kaya dagdag safety na sa riders, lalo na sa madudulas na daan. At emergency na pagpreno sa motor. Mayroon itong napaka-sporty na looks, napakaangas na dating na may halong pagka-bulky from front to rear, kaya swak talaga to sa mga Pinoy riders. Kung Sniper one fifty-five user ka, ilan ba ang top speed mo? Paki-like and comment po para malaman ng ibang viewers natin mga boss. Ito naman ang mga disadvantages ng Yamaha Sniper one fifty-five, wala namang perfect na motor kaya alamin natin at panoorin mo hanggang dulo. Based po sa mga community riders at sa mga Yamaha Sniper one fifty-five user. Mayroon pong ingay o tunog na hindi normal. May mga narereklamo na may narinig na kakaibang tunog tulad ng rattling, knocking sa loob ng makina, kaya kailangan talaga natin ang basic maintenance sa mga motor. Lalong-lalo na sa pag-change oil every one thousand five hundred ng tinakbo sa motor natin, pero kung masyadong maingay na talaga ang makina dapat dalhin na lang sa kasa. Or sa mga mapagkatiwalaan na mekaniko para hindi lumalala ang sira. May problema din sa chassis at front suspension, minsan may lagutok lalo na kung dumaan sa lubak. Medyo manipis din kasi ang front suspension ng Sniper one fifty-five compare sa ibang underbone, pero kung may budget ka palitan mo na lang ng mas matibay na front suspension, katulad sa ibang Sniper user. May mga nagsabi rin na ang handlebar may konting wiggle habang tumatakbo ang motor, pero yung ibang Sniper one fifty-five user ay hindi naman naka-experience ng ganito, at may mga Sniper one fifty-five User na nagrereklamo na hindi ganoon katipid sa gas. Lalo na sa city driving, kaya nakadepende na lang ito sa driving style mo. Ang Yamaha Sniper one fifty-five twenty twenty-five ay solid choice kung hanap mo ang pogi design, power, style, at may advanced features. Pero kailangan mong tanggapin kung gusto mo talaga ang Yamaha Sniper one fifty-five na motor ay mayroon na hindi normal na ingay at tunog sa loob ng makina at medyo manipis ang front suspension, kaya may lagutok kung dumaan sa mga lubak. Kung nagustuhan mo ang ganitong reviews ng mga underbone na motor, ay paki-like, follow and subscribe sa Jimboy Moto Facebook page and YouTube. Thank you and God bless.